Kasi po, may mga hinahangaan kasi akong tao. Alam mo, ganito yan. Itong mga tao na senador na ito, bangag din kayo. Bangag. Bakit? Okay lang kayo. Sinusuportahan nyo ang isang bangag. Hindi po ako naniniwala na hindi kayo naniniwala na bangag si BoBoEm. Alam nyo na bangag si BoBoEm. Dahil kayo ay kasama niya. <laughs> Mga oligarko. Di ba? Kayo lang naman yan sa mga kabataan nyo. Yosi-yosi. Ganyan man kayo, di ba no? Kaya lang kasi, akala ko matino kayo. Ano, kinain nyo na lang ang tae nyo? Para lang manalo? It's really all about that. Bakit kayo nag-join kay BoBoEm? Kasi gusto nyo manalo. Kasi alam nyo, ang BoBoEm ay daming pera, limpak, limpak, limpak na tuniladang, tuniladang ginto at nakaw sa bayan ang meron si BoBoEm. So ano, hi.